Okay, okay, okay.
Wow, ang ganda.
Uy, ang ganda. Ganda ng tanawin, tanawin.
Parang nadaanan ata natin to eh, nung nag-hike tayo eh. Ibang way yun.
Hindi nga ako sure kung makiling yan eh.
Makiling yan lang.
Tanungin natin mamaya kung makiling talaga yan.
Makiling ah, katingnan mo yung paahan niya oh. Doon natin yung inakyat natin yung pinakadulo.
Yung, saan?
Naakyat natin.
To?
Oo.
Eh ano yun?
Doon tayo galing dumaan, pero yun ang pinakamataas. Tingnan mo, makita mo naman, di ba?
Oo. Nakikita ko siya pero hindi ko alam kung yan pa talaga yan.
Makiling na magbuhat siya.
Ito, tanong natin si Kuya.
Hindi ko marinig.
Kuya, magandang hapon kuya. Mount Makiling na po ba yan?
Ah, hindi. Ano yan? Banahaw.
Ah, banaw.
Banahaw?
Falls, oh. Taytay Falls, oh. Banahaw yan. Makiling eh.
Lagpas na, di ba?
Ah, Los Baños.
Okay. Balibundok, Banahaw. Okay, salamat kuya.
Thank you po. <laughs>
Oh, di ba? Hindi yan makiling. Sabi ko sa iyo eh.
Nasa Los Baños pala.
Oh, ay, kasi yung makiling nadaanan natin yun dun pa lang sa Pansol eh.
Ah, ba?
Told you! Ah, massage mo ako mamaya pag uwi ha, talo ka ha.
Feeler kay ko. <laughs>
Oo, oh, mali ka eh.
Tayo ba?
Ano? 1.7 kilometer. Huwag mo na patayin. Ah, grabe. Wawa naman si Elma. Wawa naman si Elma natin. Di makita pa ito, yung dinadaanan natin.
Sa baba nga.
Eh, ang ganda dun oh. Oh. Ano ba mo love?
Sa baba.
Ah, ba't ikaw nakatingin?
Siyempre.
<laughs> Ganda. Ah!
Bagong team.
Ano love? Ano, nakalabas ka na? Masaya ka na?
Pugot.
Ha?
Yes, of course. Di lang polo trabaho, kundi labas din minsan.
Ano bang trabaho mo?
Secret!
Ah!
<laughs> Uy, apilay mo. <laughs>
Ayun oh, Taytay Falls. Alright nga. So, sa nga sa inyo, yung Majayjay, yun yung lugar. Pero yung falls na pupuntahan natin, Taytay Falls. Pero mas, ano siya sa, ano, sa mapa, Majayjay.
Majayjay. Ah, kasi sakop siya ng Majayjay.
Oo, yeah. Sakop siya ng Majayjay.
Pero Taytay Falls talaga siya.
Oo. Dalawa yung falls dito, Labi. Yung nadaanan natin kanina, yung Sprite Falls saka ito.
So, marahan lamang, malalim at madulas na daan. So, iyan, no? So, ingat, marahan lamang, malalim at madulas na daan.
Mahinay, love.
Kaya nga, sobrang hina na nga yan eh. Oh, ano yun, uwak? Ay, hindi. Ibon, no? Itim.
Uwak nga.
Hindi yan uwak.
Itim yung kuko. Quick, quick, quick. Parang gumanon.
Ano yan? <laughs>
Uy, mabita na ka ng quick, quick.
Parang unggoy lang. <laughs> Parang ganun lang yun, love, ah.
Quick, quick nga yan.
Ah. Ganda naman nun.
Mami tira.
Ah, in.
Yun nga.
Eh, pwede na. Hindi pala tayo dito matulog eh. May parking eh. Ah, dito kami nagparking nun. Tatandaan ko, dyan kami nagparking. Pwede ba doon?
Oh, pwede na po.
Doon na lang kami kaya. Doon tayo sa malilim. Dito kami nagparking ni Sir Alan eh.
Asa ka magpark? Dili pwede dito eh.
Pwede dito. Dito kami dati nagparking ni Sir Alan.
Ah.
Ah, di ba? Dito na tayo. Safety rito. Di pa tayo masyadong mainit.
Ay, mga gulay labo, sitaw.
Oo, oh, di ba? Tingnan mo.
Kamatis.
Ito, puro kamatis love, oh.
Ayan. Ay. <laughs>
Okay. So, 58. Dito na tayo. May hay. Dating na. You know? Okay ka na. Dito tayo. Wala masyadong tao. Kami lang, oh. <laughs> Dito na kami sa ano, Majayjay Falls. Diba? Yan si Panget, oh. Iba yung mga maririnig mo na dito. Mga kuliglig na. Saka yung agos.
Ako na mag-video. Asa ang kamera ni front?
Harap tigab na yan.
Hi guys. Maot akong kauban, maot.
Ayusin mo naman yung pag ano yung video. Ang hirap mag-edit yun kung saan saan mo dinadala yung camera.
Halika na.
<laughs>
Yawa kayo, katawa ba? Hi guys, nami sa kung sa Bisaya pa nami sa Kasagbutan.
Kasagbutan.
<laughs>
Ang linis naman ng kasagbutan. Tingnan mo yung kanan nila dabo. Ang linis, oh. Ay tayo. O, pag Bisaya diya, itur na sila. Oo, dandahan lang tayo. Ayun yung falls lab, oh. May naglandslide pala to, lab. Ayun, oh. Siguro yung kalakasan ng bagyo.
Wala to nung pinupunta namin to ni Sir Alan eh. Diyan tayo mag-spot-spot lab oh. Sa ganyan oh. Pero silipin muna natin yung falls.
Tara.
Sabi dito tayo mag-spot. Tapos doon yung gamit natin oh. Tapos diyan tayo lublob oh. At least nasarapan tayo ng falls. Diba? Tara. Ang lamig. Lamig. Tignan mo. Lamig ng tubig, love. Oo, lamig oh. Presko. Ah, lamig. Oh, dito tayo, maganda. Oh. Ha? Lagay mo dito, love oh. Oh, dyan oh. Tapos, yung camera natin, dito lang. Diba? Ah, yeah! Lamig! Tara na! Pantay.
Sige na, dadalhin eh.
Pantay mo muna. Kita naman sa camera yan. Doon oh. Meron naman dun eh.
Eh, nabasa. Ikaw muna ako.
Tara oh. Tara tayo ng phone.
Ano ba ito? Kami. Hindi tayo pala, uy.
Ito tayo dyan. Tanggalin mo na yan. Ilog, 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 ilog. Tingnan niyo kung gaano kalinaw yung tubig dito. Beng! Linaw, love oh.
Kaya picturean mo ako. Tapos, walang background na ako.
Di, lang ikaw pumunta dito sa ilalim, tapos video kita.
Hindi, hindi. Hindi kailangan.
Doon sa ilalim. Sa ilalim ah. Ano na? <laughs> Dali, picture kita dun, love. Dali. Pwesto ka dun. Picture kita.
Ito muna tayo. Lula na kami rito sa Majayjay Falls. Ito yung view namin, oh. Ito naman yung view namin sa likod. At ito naman yung view namin sa taas. <laughs> Umulan na. Parang lalong lumakas, no?
Oo nga, parang
May beren doon, no? Tapos doon din, love, may beren din doon. Sa likod ng ano, bato.
Asan? Ano?
Oo, sa likod ng bato may beren doon. Hindi, dito makikita mo dyan sa likod.
Asan ba tawag na?
Pero nung unang pumunta kami ni Sir Alan dito, nung sinilip namin to, wala yan, wala pa yung bato na yan.
Ang ibig sabihin nalaglag.
Yung malaki na yan, nalaglag siguro. Wala pa yan. Saka yung ano na yan, oh, yun, oh, yung ganon. Dito pa yan eh.
Bakit may mga design na?
Ano yun, yan design. Ano yan, kusa yan, inukit yan ng ano. Inukit yan ng kalikasan. Oh, di ba? Ang ganda, tinan mo. Tinan mo yung view. Tinan mo yung view. Love. No. <laughs> Lumipat kami ng spot ni Pangit. So, kanina malapit kami dun sa falls. Ngayon dito kami sa gitna. Ayan. Tapos, ayun yung view namin, oh. Ayan. Dito kami muna maliligo. Tara, ligo tayo. Ah, sarap.
Ang daming panghilod. Hindi ka makita, love.
Okay lang yan. Ano mo lang.
Panghilod.
Okay. So, oras natin alas 4 na ng hapon. So, nag-announce na si Kuya dito. Kailangan daw alas 5 pack up na. Kailangan 5:20 nandun na kami sa taas. Pero alam ko pwede mag-overnight dito. Siguro ibang bayad naman yon. Okay?
Ganda lang. Maganda araw.
So, pakita ko sa inyo yung spot namin. Ang sakit lalo sa paa ng mga bato. May mga maliliit na bato eh. Masakit eh. Love you tayo, love oh. Ayun oh. Ayun lang, love. Ganun mo lang, ganun. Tapos ganun mo.
Yeah.
Ayan.
Dali na.
Ayun na lang. 1, 2, 3, go. Sabay, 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 sabay.
<laughs>
Wala yung pangano. <laughs> Isa pa.
3, 1.
Ah. Ganyan na, ganyan. 1, 2, 3, go.
Ayun, uwi na kami. At alas 5 na ng hapon. Ayun, nagpa-pack up na rin yung mga tao. Naglalabasan yung mga itim na ibon eh. Oh. Tingnan to. Ang linaw oh. Ayun na po.
Oo nga, ang ganda. Ayun oh. Ba't nilalabo yung mic, love?
Video natin, video natin. Video natin sila.
Yung mic ba?
Hindi mababasa yun. Masisira lang yun. You know? Lipad lang ng lipad yung mga ibon labo. Ah, umaalis sila kapag may mga tao. So, yun na yung nangyari sa Monday namin ngayon. Sulit. Productive.
Sabi niya, ay, pumunta na kayo dyan.
Di ba? <laughs>
Mas na-enjoy pa ninyo.
Tapos, pauwi na kami, pag uwi namin, pahinga na ng konti, bukas, trabaho ulit.
Ano ba ulit?
Tapos na next week, sana makaalis ulit kami.
Kaya naman sunod.
Meron doon sa taas. Ayun oh! Yun oh!
Diyan na dyan.
Te, anong ibon yan, te?
Ano ito? Yung itim, te.
Yan, yan. Yung itim na yan.
Ay, uwak yan. Ah, di ba uwak?
Uwak ba yan, te?
Paano itim na yung uwak yan eh?
Uwak pala yan?
Sabi ko, wak, wak, wak. Wala yan.
Kumakain ng karne yun, di ba?
Yun yung ano, may mga buntis. Wak, wak, wak.
Yun ba yun? Nag-uwak, uwak, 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 uwak. Ay, kuya, magandang hapon. Uwak ba yung ibon na yun, kuya? Ah, uwak talaga yun? Kaya pala yung naglabasan, hinahanap ka.
Yes.
Binayaran namin dito, entrance lang, 50 pesos. Tapos, sa motor ata, 20. So, sa bahay na kami magbabanlaw kasi fresh water naman yun, di naman yun katulad ng dagat. Ayan.